Yun, good morning, good morning, good morning, mga pare koy. <laughs> Welcome back muli sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay Friday. Tayo ay magpapalit ng gulong. Ayan o, lumabas na yung, ay, dumaan na yung ano, tren na mahaba. Ayan o. Nag-aano yan, nagkakarga ng mga kargamento. Tignan natin kung may available silang oras ngayon, kung may bakante sila. At para makapalit tayo. Malapit lang naman yung pinag-ano dito, garage. <clears throat> Tignan natin kung may hindi maraming tao ngayon.
Yo, dito na tayo. Bali, nandito lang siya. Dito na tayo magpaparada kahit saglit lang pare, para ano. Tignan natin kung marami silang gawa o ano lang. Para maano natin, matansya natin kung magtatagal tayo dito o hindi. So let's go. Yun at pinalad naman tayo, wala pala silang gaanong gawa ngayon. At yan, papalit na tayo. Ilagay na natin doon sa ano nila. Update na lang po mamaya.
Nakasalang na rin si kaibigan. Papalit na lang. Bali ito, binibenta nila 20 isa. Oh. Eh, apat, 80. Kasi pag bumili ka ng bago, ano to, 60. Maganda pa naman eh. Oh. Wala namang, hindi naman na side gutter. <clears throat> Wala, tatatlo pala yon. Hindi, walang kapares yung isa. Naghanap sila pero wala. Walang pan, walang available. <laughs> Ang daming rim dito, kaya lang ano, malalaki. Walang 15. Sayang. <laughs> Yung mga building na oh. Nagka anuan na. Parang kabuti na nagsusulputan na. Oh. Yun yung ano. Yun yung tawag yun. <laughs> Simbahan ng Katoliko. Layo. Yan at <clears throat> balik kinuha na natin yung ano, dalawang rim na luma binebenta nila at pinakabit na rin natin at sa ngayon ay binabalancing nila, well balancing para pag ano na, bali winter na gulong yung pinakabit ko na rin para bibili na lang ako ng dalawang bago na rim para yun na rin ang ikakabit ko para sa winter na. Yun. Bali 100 ang binayaran ko lahat, tapos palit gulong, winter tires to summer tire, tapos yung dalawang rim, tapos yung pakabit niya, bali 100 ang binayaran natin.
No, I mean, they were good. A lot
Yeah, that's why it's better to do brake service to make it. If you do brake service, you can change before winter. Okay?
If I don't do that,
You need to change.
I change when? I need to change when? Winter.
Winter time.
No, I mean.
Yun, tapos na tayong magpa-change tire at yun, binili na lang natin yung ano, yung dalawang <clears throat> bakanting gulong niya. Yung <laughs> dalawang bakanting mags. Bibili na lang ako ng ano, ng bago para makamura. Kasi ang bawat isa yata eh 60. 60 yung ordinary mags. <clears throat> Kaya kinuha ko na yung dalawa, pinakabit ko na rin yung ano, yung dating winter tire. Para yung ano na lang, yung dalawa, ako na lang magkakabit. Tapos ay kahit ipakabit ko na lang doon din kasi wheel balancing pa eh. Pag na wheel balancing yon, pag nakabili na ako, eh di salpak. Salpak na lang at tanggal salpak, tanggal salpak. Para makatipid tayo eh, magkano yung kada kuan eh, 60. Eh bali ang bili ko doon sa may ano na yung dalawa, bali 15-15. <laughs> Binigay naman niya yung, kasi sabi niya pag kumpleto kanina yung apat, 20, $20 yung isang ano, isang mags, isang gulong. <clears throat> Eh di 80 sana yon. Tapos eh kulang. Kulang yung kuwan, kulang ng isa <laughs> yung gulong niya, kaya hindi natuloy yung ano, yung transaksyon namin. Eh sabi ko kanina na kunin ko na lang yung dalawa para bibili na lang ako ng dalawang bago. O kaya kung may makita akong ano diyan, online, <laughs> edi kuan, o kaya may mga magbibigay pa.
<clears throat> Kasi may mags na 15 doon sa ano, ay may rim na 15, kaya lang apat lang yung butas. Kaya <laughs> hindi natin maano. Eh, tignan natin 'yon. Eh, sinukat naman kanina eh, pwede. <clears throat> At yan na, pauwi na tayo. Tingnan natin yung isang kaibigan natin dyan sa bahay. Yung sasakyan niya ay palitin na rin ng ano. Ako na lang din siguro ang mag, ano, pag nagkita kami dyan sa garahe, ako na lang din ang yung magpapalit yung gulong niya kasi i-ano lang naman yon eh. Isasalpak kasi may ano na siya, kumpleto na yung gulong niya. May mags na. Isalpak na lang. Okay na. <clears throat> Para makatulong naman tayo kahit papaano. Eh, share naman natin yung konting kaalaman natin. <laughs> Tignan natin kung nandyan na siya. Kasi sinundo niya daw yung asawa niya eh. Sa <laughs> hospital. Sa hospital nagtatrabaho. Andito na siya.